Wala pa rin supply ng kuryente at tubig ang buong bayan ng Silago, Southern Leyte dahil yan sa landslide na sumira sa isa sa mga water pipeline sa lugar. Si Reyan Arino ng Philippine Information Agency sa detalye.
Malalakas na hangin at buhos ng ulan ang humagupit sa mga lalawigan ng Leyte at Southern Leyte matapos ang unang landfall ni Bagyong Tino sa Silago, Southern Leyte. Sa report ng Silago MDRRMO, walang kuryente at supply ng tubig sa buong bayan dahil sa landslide na sumira sa mga water pipelines. Mahirap pa rin marating ang bayan sa ngayon dahil sa mga natumbang poste ng kuryente at mga punong kahoy. Sa rapid damage assessment na isinagawa ng Silago LGU ay wala namang naiulat na namatay at nasugatan dahil sa forced evacuation na ipinatupad ng LGU. Naramdaman din sa Tacloban City ang hagupit ni Bagyong Tino. Sa videong ito, ipinakikita ni Mayor Alfred Romualdez ang malalakas na alon na humahampas sa tide embankment. Nagsagawa naman ng clearing operations sa malaking bahagi ng Tacloban matapos magsibagsakan ang mga punong kahoy. Samantala, sa situational report ng RDRRMC, may 8,883 pamilya o 29,160 na individual ang apektado ng bagyo sa buong rehiyon. Aabot naman sa 10,977 na individual ang nagsilikas sa 114 na mga evacuation centers sa iba't ibang LGUs. Ang ilan sa kanila ay nananatili pa rin sa mga evacuation centers habang hindi pa ibinababa ang storm warning signals.
As of this time, initial information pala naton na re-receive, may naton na mga identified nga mga number of affected families and may naton mga disruption to electricity and connectivity ito naton communication. But initial pala ito, dire pa ito ang kabug-usan nga sitwasyon kasi as of this time, gin-advise naton ang mga affected local disaster risk reduction management councils, mga LGUs, to conduct iton ira tagsa-tagsa nga mga rapid damage assessment and needs analysis.
Ayon naman sa Philippine Coast Guard, may 764 na mga pasahero at 371 rolling cargoes ang stranded sa Northern Samar, Samar, Leyte at Southern Leyte. Hindi pa rin pinapayagang pumalaot ang lahat ng uri ng sasakyang pandagat habang nakataas pa rin ang storm warning signals sa buong rehiyon. Wala pa ring pasok sa mga opisina at lahat ng antas ng paaralan. Wala pa ring supply ng kuryente sa karamihang bahagi ng Leyte at Southern Leyte at pahirapan pa rin ang linya ng komunikasyon. Ayon sa NGCP, ang pagkawala ng kuryente ay bunsod ng mga nasirang poste at ang sitwasyon mismo sa mga local distribution utilities at electric cooperatives. Siniguro naman ng DSWD na sapat ang supply ng mga food at non-food items at lahat ay naka-preposition na bago pa man humagupit si Bagyong Tino.
Sa report naman ng CAAP, bumalik na ang operations ng Catarman at Calbayog Airports pero nanatiling canceled pa rin ang mga biyahe ng eroplano. Sa Tacloban, operational na rin ang airport, subalit nananatiling kansilado pa rin ang mga flights ng mga eroplano. Mula sa lungsod ng Tacloban para sa Integrated State Media, Reyan Arinto ng Philippine Information Agency.